Nga guys, bali nandito kami sa Bantay, Ilocos Sur. Bali, kukuha kami ng chariot. Ito, bali, ina-assemble na yung kasama ko. Kasi sold out. Sold out ng Cabugao to. Sold out ko. Yan guys, makikita nyo naman guys. Kung gusto nyo magkumuha ng chariot, marami pa dito. Yan. Passenger at with roof yan. Sheesh. At saka si Diwata. So ayun na nga guys, bale katatapos lang na ma-assemble at ma-activate to ang chariot. Bale kakain muna kami dito. Sheesh. <laughs> Yan yung kakainin namin.
Wala natin lang ton. Hey,
Ito nga pala yung mga kasama ko. Ay, sus. Mekaniko ng Cabugao at mekaniko ng Bantay. So ayun na nga guys, bali papunta na kami sa Cabugao Outlet. Kaya sinakay na namin tong BL na 150. Ito nga pala yung ano ko, driver ko. Yan, bali papunta na kami sa Cabugao. Yan, oh. All purpose to mga guys yung chariot. Pwedeng pang ano, hardware, pwedeng pang ano, pang lagyanan ng motor o all around to. Sheesh! Yan, papunta na kami guys. Yan guys, bali nandito na kami sa Magsingal, Ilocos Sur. Guys, bali nandito na kami sa San Juan. Bali maghalo-halo muna kami. Yan, maghalo-halo muna kami. Ito nga pala yung ano natin, chariot. So ayun na nga guys, bali naghalo-halo muna kami. Nagparking muna kami dito sa Gidley, sa may highway. Tsaka yung ano diyan, halo-haluan. Gimayson.
So ayun na nga guys, bali nandito na naman ako sa BDO magde-deposit. Sheesh!